N. Midterm election coverage.
Si COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia. Good morning po sa inyo, Chairman Garcia. Si Xander po ito at si Jane.
Morning, sir.
Magandang umaga po, Sir Xander, Ma'am Jane, sa mga kababayan natin, magandang umaga po sa inyong lahat.
Ayan. Sir, halos araw-araw po no na may pinagpapaliwanag ang COMELEC na mga kandidato dahil ho sa issue ng vote buying. Mula ho na nagsimula yung kampanya, sir, gaano karami na po bang mga kandidato yung ating napadalhan ng uh, show cause order?
Doon po sa ating, uh, yung munang ating anti-discrimination uh, resolution o yung mga uh, anti-bastos natin, ay mga pagyurak ng karangalan, uh, ginagawa ng mga ilang politiko, halos sampu na po iyan.
Mhm.
Diyan naman po sa ating uh, uh, um, anti-vote buying campaign, more or less po nakakahapon, nakaka thirty-five tayo plus may additional ngayon na dalawampu. Tapos po eh, sa Lunes meron na namang additional na dalawampu. So kulang-kulang po kasing dalawang daan yan na ating pong uh, tinitingnan, inaalam kung talaga bang maaaring may basihan yung akusasyon laban sa kanila patungkol sa issue ng vote buying. At halos mahigit na pong one hundred thirty naman yung na-issuehan namin ng mga kandidato para, para patungkol naman dyan sa uh, pinapatanggal namin ng mga campaign materials nila, yung notice to remove campaign materials, may national and local candidates po yan.
Mm, So suma total, sir, sa lahat po ng mga kumbaga parang paglabag dito ho sa kampanya, ga- ah, ilan po sila lahat?
Naku, eh, madami na po ang uh, ginagawa. Siguro mga kulang-kulang na po ng mga tatlong daan lahat-lahat yan.
Mhm, ang dami.
Kaya lang, hindi po natin muna kaagad sila ini-issue ng show cause. Ang dating po kasi sa ibang tao ay uh, guilty na kaagad pag na-issue ka ng show cause. So hindi naman po yan po panimula lang na proseso. Gusto lang natin sabihin, pinagpapaliwanag natin, hindi nangangahulugan na sila ay guilty na. Kaya inaalam pa ng ating mga, uh, yung ating mga uh, task force o committee kung dapat ba silang file ng tinatawag na disqualification o election offense. Katulad halimbawa, nung nasa Pasig na kandidato, na-issue po ng show cause, unang violation patungkol sa anti-discrimination at uh, na-determine ng ating task force safe na dapat mag-file ng disqualification o kung hindi man ay election offense.
Mhm.
At uh, ngayong araw na to, meron na namang pa-filean din ng disqualification at election offense patungkol sa anti-discrimination uh, resolution. So yan po yung ginagawa at hindi tayo nagmamadali sa bagay na yan upang hindi sabihin naman na na-violate natin yung tinatawag na due process, Ma'am Jane.
Yung um, yung sa ngayong araw, sir, pwede niyo po bang banggitin kung sinong kandidato po ito?
Isa po yan sa mga na-issuehan ng show cause orders doon sa anti-discrimination at uh, ang tingin noong task force racism uh, dahil sa pagtuligsa sa ilang grupo dahil sa relihiyon at uh, syempre yung patungkol din sa mga kababaihan. So iyan po ay nasa ibandang area ng Mindanao. Um, ngayon po binabalak ng task force mag-file ng kasong disqualification at election offense laban po doon sa kandidato.
Mhm, okay po.
Opo.
Pero ang sabi naman po ng grupong uh, Kontra Daya, baka raw ho matapos lang sa pag-i-issue ng show cause order yung paninita raw po ng COMELEC dun sa mga uh, lumalabag sa election offense. Reaction niyo po dito, Chairman.
Sir Sander, nung mga nakakaraang mga komisyon, siguro po ay uh, niwala nga tayong nasaksihan o narinig ng mga show cause orders man lang na ganyan at wala kayong nadinig na ang COMELEC ay motu proprio ng disqualification at election offense.
Mm-hmm.
At uh, base lamang sa ating mga social media post, pictures, video, nag-a-act po ang inyong Commission on Elections. So hindi ko na lang po uh, hindi ko na lang po sasagutin yung katanungan at maganda lang po makita na at masaksihan ng mga kababayan po natin. Kung, naka, kung kahapon nga po ay uh, o isang araw, naglabas ang COMELEC ng uh, desisyon to disqualify a party list dahil lamang sa napatunayan ng division na yung party list na yan ay, ay uh, biglang uh, lumabag doon sa hindi pala sila para parte ng district ng uh, region kung saan sila kabilang.
Mm-mm.
So yan po yung mga pinapatunayan lang natin, hindi naman kinakailangan ipagmalaki sapagkat paano ipagmamalaki kung madami nagva-violate at pagkatapos ay nakakapag-file ka ng kaso. Ang dapat na pagmapagmalaki natin, yung walang nagva-violate, ibig sabihin talagang sumusunod lahat yung mga kandidato.
Mm-mm.
Opo. Chairman, sa Maynila po si S V, si Sam Verzosa, uh, inisyuhan niyo po ng show cause order dahil daw po yung mga delata may nakalagay na pangalan niya. Bawal ho ba yun, Chairman? Kasi di ba yung iba namimigay naman ng t-shirt?
Opo, eh, dahil nga po sa una, maliban sa pagkain yan, number two, hindi naman po humingi sa amin ng exemption po iyan. Number three, uh, yan po makukonsider sa ating umiiral na patakaran na maaaring vote buying. Hindi pa naman natin sinasabing guilty siya or uh, disqualify siya.
Mm-hmm, mm-hmm.
Pero again, may, katulad po ng t-shirt, ball caps at uh, uh, iba pang mga minor items, yan po pinapayagan na po ng komisyon kasi alam na po natin nung nagawa yung election code nineteen eighty-five, several, several uh, decades ago.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, siyempre nagbago na ang ating bansa, nagbabago rin ang ating uh, yung, yung mismong pangaparaan ng pangampanya. Kinakailangan naman may konting kaluwagan na uh, para lang din mas ma-introduce ng mga kandidato ang kanilang sarili sa mga kababayan natin.
Mm-hmm. Sir, yung pong bayan ng Rizal sa Cagayan ay may plano ho ba ang COMELEC na isailalim po ito sa inyong uh, control after nga po nung insidente ng pamamaril dun sa re-electionist na mayor doon?
Sa kasalukuyan wala pa po, pero uh, siyempre yung pong pag-reclassify nito, yung pag-increase ng classification nito ay nasa isipan na po natin. Hinihintay lang po namin yung formal na report ng ating Philippine National Police. Ito po kinukundena natin to the strong, uh, uh, strongest terms, yung pagkamatay na yan ni Mayor. At uh, siyempre tayo rin <clears throat> kasama ng pamilya at mga constituents niya ay uh, nanghihingi ng uh, kaagarang hustisya. Sabi ko nga uh, sa ating Philippine National Police, immediate arrest, yeah, so that magkaroon ng immediate prosecution. Paniniwalaan lang ang sistema ng hustisya natin kapag ka meron kagad tayong napatutungkulan na maaaring may sala po dito. Hindi pa pwede magtagal, lalo na ngayong gantong panahon ng kampanya at mag-e-eleksyon.
Opo, Chairman, huling paksa na lamang po. Reaksyon po ninyo doon sa sinabi po ni National Security Council uh, Assistant Director Jonathan Malaya na posibleng nakikialam daw po ang China. May mga Chinese state-sponsored na mga halimbawa po ay troll farm para daw po makialam sa halalan.
Uh, kami po ay kasama sa mga ilang ahensya na nabibrief lagi ng N S C at ng iba pa nating uh, intelligence uh, community. Alam niyo po, ang COMELEC ay uh, sa kasalukuyan, biktimang biktima po kami dyan. Siguro kung hindi man kami ang number one, number two, yung sinasabing foreign intervention or interference sa halalan, ako po ginagarantiya ko sa mga kababayan natin, hindi po yan electronic o yung sa ating pong automated election, sapagkat uh, talaga naman pong mahihirapan at hindi kakayanin gawa ng paraan yung pong ating sistema.
Mm-hmm.
Subalit yung pong pagkakaroon ng mind conditioning na ngayon pa lamang sinasabi ng pangit ang makinang yan, mandaraya ang COMELEC, si Chairman Garcia hindi dapat paniwalaan, ang resulta ng eleksyon natin hindi dapat yan pinagpag-, pinagkakatiwalaan.
Mm-hmm.
So yan po, pag nakita nyo may ilalabas na mga about several months ago na nakikita natin sa social media, tapos biglang ilalabas muli ngayon, tapos meron kagad seven hundred thousand uh, views in just a matter of one hour, meron kagad thirty-two thousand uh, comments.
Mm-hmm.
Yan po. Uh, kaya sinasabi ko sa ating mga kababayan, kahit mag-iingat po tayo sa mga misinformation at uh, disinformation na ang purpose lamang ay uh, i-condition ng ating kaisipan na ganito ang paniniwalaan at hindi paniniwalaan yung mga ilang bagay naman po.
So sir, ito po ay kumbaga parang assurance din po ah, sa mga ating kababayan, sa mga botante na ito pong sinasabing posibleng pangingialam ng China sa eleksyon ay hindi po makakaapekto sa magiging resulta ng halalan sa Mayo.
Kung yung resulta lang po ang pag-uusapan, yan po garantiya natin at uh, ating ipinapangako sa ating mga kababayan sa sambayanan, sapagkat again, sasagutin namin yung katanungan ng mga, mga kababayan natin kung nabilang ba yung kanilang boto. At uh, pero siyempre, kailangan pa rin tayo lagi magmamasid, magmamatyag, mag-o-observe, lagi pa rin tayo magpa-participate. Pero sa bandang huli, kinakailangan pa rin na boboto tayo upang yung mga ganyang klaseng misinformation, disinformation at fake news ay ating pong malabanan.
And with that, COMELEC Chairman George Erwin Garcia, maraming maraming salamat. Sir, vitamins ha at tulog.
Thank you, sir.
Salamat po, Sir Sander, Ma'am Jane. Mabuhay po kayo. Salamat po.
Mga kasama si ah, COMELEC Chairman George Erwin Garcia.